Ang Barangay 598 po, Zone 59, 6th District, ay buong nagpapasalamat sa satellite kay Ma'am Sandy Ocampo, kay Captain Sahil Real, sa inyong pagdalo sa aming barangay at pagtulong, pagbigay ng kunting kaluwagan sa aming mga kabarangay. Ako'y buong puso nagpapasalamat sa inyo, pangalan ng aming barangay. Maraming salamat po sa inyong lahat.